Ayan yung mga pinamili ni Mama Kibir. At hindi lang yan. Nag, ano din sila. Kumuha sila ng supply galing sa government dito sa bansang Kuwait. Hello, hello. Another day, another blessing. Today is Wednesday. At dahil Wednesday, araw ng pagmamarket ni Mama Kibir at ng aming tagaluto. Ngayon ay marami siyang pinamili at kailangan nating ilagay ang mga dapat pinamili sa dapat paglagyan. Kaya ngayon ay sasamahan niyo ako, mag-keep in order tayo. Pero bago tayo mag-keep in order ay kailangan muna nating lagyan ng lugar dito sa paladya. At marami siyang pinamili, pakita ko. Ayan yung mga pinamili ni Mama Kibir. Ayan. At hindi lang yan. Nag, ano din sila. Kumuha sila ng supply galing sa government dito sa bansang Kuwait. Ayan. At sa tamoy na nakuha ay ano, sixteen pirasong manok, karne ng manok, at saka ano, anim na, ay limang galon na oil. Tapos, mayroon ding tomato paste na apat na plastic na nito. O, di ba? At tatlong lata na milk powder.
May tomato paste nakuha sa tamoy.
O. Saan ito ilagay itong ano?
Doon mo. Patong-patong.
Wala pang gaano na. Ha?
Wala pang
Ito yung gatas. Ngayon ay magdadala ako ng mantika sa dapat paglagyan.
May binili si Mama Kibir na dindi. May apple siyang binili. Ngayon, kukunin natin yung apple sa loob. Ito yung mga apple. At dito sa bahay na to, pag may mga pinamili at ilalagay sa taladya, lagyan ng plastic o i-cover na ng plastic para hindi madaling masira. Fatima! O, diba? Dahil pandak tayo, kuha tayo ng upuan. Okay. Ilalagay natin ang dalawang tray na egg sa taas. May pang extra extra income. Ayan. Ilabas ko na yung ano, ito ng orange.
Mm. Wala, wala akong biniling bago eh.
Ito yung O L S na marami. Last week pa to binili ba? Maganda pa rin siya. Mas maganda pa siya sa akin.
Kaya nga hindi ka pinauwi eh.
Alam ko na kung bakit ako hindi pinauwi. Hindi ako maganda at hindi ako malandi. Ganun lang yon.
As simple as
Yun ang rules pala sa Middle East. Dapat pag maganda ka, malandi ka din. Kaya man tayo sa kabila.
Tanan na lang nabilin, tatlo ka kilo. Ya sa isa kadlaw pila ka saratang ginahimo ko. Ya mas daghan bayag lemon ang tabula kaysa sa sarata nga abi.
Oh. Kaya kailangan mo man talagang i-ano yan.
Pila gid kin nahawa ka lemon.
Ano man? Huwag kalimutang balutin ng plastic para hindi siya matuyo.
Hmm.
Ah, ate lang guys. Bukas na yun.
Ay, ilabang na na.
Charan!
Butangig space ni sa dalom ga ha. Kaya para hindi na ako magputos-putos sa iya otro kay ato sa cheese nylon.
Mayroong dalawang batik or melon or honeydew. O kung ano pa ang tawag niyo dito. Ito. Nagbakal ka sa ano? Kiyar.
Mm, isa lang.
Pagawas na lang eh. Yes. Ah, dako lagi ang mga ano. Pagbantay ba?
Wala may gagmay.
Diri ko sa bukana, ginbutang ang mga ano. Ang mga ano sila. Warang ano ba?
Dili sana nga orak enough kay mal Chinese daw. Ikaw gipakal balik nimo nga mal twenty last time kay gisi-gisi.
Mm.
Wala na gumok ang orak enough.
Tapos?
La, gulpen daw ko. Hmm, may kalit. Basta lang
Hmm.
Frozen yang baga.
Ay, mayroon pang marag oh.
Ay, kuno ko
Kalimot ko na. Hindi pa man.
Talong.
Wala ka na bakal talong?
Wala. May talong pa man.
Ah,
Ay, go na lang. Eh, di kay ko gagamit sa marag ng talong.
oh, dito rin ang kumba.
Basta.
Basag? Basag? Ano yun?
Zayt zaytun. Eh, tingin ko nga may zayt zaytun na nagbakal pa gid ko. Tagpila ang isa. One K D kapin.
Ano?
one K D kapin.
Five lang. One K, ay, ang isa. Oh, green. Ah, mahal ang green.
Nalimtan sa isang ubos diri oh.
Mas mahal ang green kaysa sa black.
Mm. Daghan ra kay palit nga ano eh.
Ah?
Nga bakdunis. Ito kabugos nga dagko ah.
Wala sang karton na?
Wala di pang bungkag na.
Bismillah.
Kasi bakdunis gyapon. Ibutang ako sa galon pa may bakdunis pa na.
At ngayon ay natapos ko nang na naming ilagay lahat sa ref or sa talaja. Ngayon ay magtatapon ako ng mga basura. Yun lang. Thank you for watching. Masalama.